Oh, bayon. Bayan, ang mga bangus. Uy, laki na yun! Uy, laki na yun. Uy, laki na yun. <laughs> Ang hawak ni tatay. Ah! <laughs> Huli ka ngayon.
Iya, ganda na yun. Ano eh? Iihaw mo.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali, ngayon po ay nagsasaklit po ng lambat dito po sa irrigation.
Hindi sayad.
At yung po mga bangus dito ay lilipat po nina Bossing doon po sa pitak na may banami. Ayan po si Bossing, si Ate Huya, tsaka po si Tatay.
Eh, parang may datig pa.
<laughs>
Na parang may padyaw. Na ako yung aking paa.
Nararamdaman mo, Ate Huya?
Oo.
Malaki po yung tubig, hindi na ni Bossing napahigbasan. Yan, hanggang doon po ito sa dulo.
Oh, buno naman isda. Ay, galagalit ka na kaya.
Nararamdaman daw po ni Ate Huya yung mga gumagalaw na isda.
Nakakagit lang pala naman dito. Binubunggo ako.
Kung panaroon ka na lang pagitan.
Binubunggo na daw po si Tita doon ng isda.
Yan po yung hanggang doon sa dulo. Hanggang sa makarating po doon sa malapit sa Banamay. Gawa po ng lilipatan nga po namin ng mga bangus pang aerator. Kakaunti naman po yung bangus dito sa irrigation ay sasaidin lang po nila. Dadagdag na lang po kami ng iba pang bangus dito po. Ah.
Ba, may yan mo, baka mo kayo makakitong. Puno.
Lubong na.
Nasa loob. Ay! <laughs> Ay, bayan Ate Huya, nakawala na.
Okay.
Sa likod mo.
No.
Lumumpat.
Agong katas.
Napikabili sa tatay.
Oh, bayan. Nasa lubong na po ang mga isda. Yan. Kasama rin si Tala. Nauna na si Tala.
Dahil ba na yung ito?
Maganda po doon sa kabila kay lang at ano po ang hawa.
Dapat, sa kabila.
Nalundag na.
Parang may maliit yan.
Oh, bayon.
Ay, may maliliit pala.
Oh, bayon, ate kuya.
Parang mga, may maliliit pala ito.
Ano yung maliliit ito?
Nilulugaw nga yung papa.
Yun nga, ang ililipat.
Parang may isang dangkal.
Doon po sa dulo, sa may banami.
Isang Dapat. Baka malaki pala ito. Oo, yung gayad.
Ganyan po ang pag...
Oh,
Oh, nalipad ang bangus.
Ano na
<laughs>
parang malapad-lapad pala yun.
yun?
Ano kaya, mahuhuli natin yung malaki, yung nakawala ka na nerle. Oh, bayon.
Hindi ka.
<laughs> Oh, bayan na po ang bangus. Dito pala may bangus pa talaga. Kala ko'y naubos na.
Wala ang naiba pero kasi nung lumutak na lupa.
Sabi na palang maliliit, may isang dangkal lang.
Dahil bang? Yung galing dito ah.
Malapit na po kami sa dulo.
Saka isang dangkal lang eh. Dati liliit. Para lang pala kang mali.
Ba yun nga, ate lilipat ay.
Dapat pala paigahan ng kaunti, busing yung tubig, han, eh. Hindi na. May nakakalundag.
Baka na pagkatid sa mundo sa kamakawala.
Oh, may nakakasuot.
Pero wala at na. Oo. Bilis ng tilapia, nabigla.
Luway-luway lang daw po eh. Ibig sabihin po ng luway-luway ay dahan-dahan.
Tinataas na ay.
Huwag mo itataas, ay, baka naangat pag tinataas.
Ay, hindi.
Oo, kung tataas.
Yeah.
Bayan, bayan na.
Oo, bigla ko na yun.
Ay! Laki na yung nakalundag.
Oh, ay nakakita. Talaga dapat eh, kung kuha na ito. Talaga luhin pa tato.
Kaya yung ibig.
Laki na yung nakalundag.
Huwag na lang, minsan na lang ako na. Huwag na yung kakuanit, baka naman yung...
Oh, busing.
Nasa ka sa akin pa ay.
Oh, bayan. Nagwawala na.
Bangus.
Saan?
Bangus bagay mo.
Nakatanggal na.
Tanggal na.
Ayun na, pasandala.
Ayan at malapit na po kami sa dulo. Nandun na po si Camelot sa dulo.
Sa akin, sasandal ito.
Oh, bayon.
Sasandal.
Bayan, ang mga bangus.
Ano dito?
Busing kapag ka malaki.
Ito din ah.
Papakalaka kay Milo, siya isa.
Diyan ka lang.
Uy, laki na yun! Buong kay tatay. Yun yata yung nakawala ka na, Nerle.
Tubo na naman.
Busing yung malaki, wag mo nang ililipat ha. Huhulihin na natin.
Ito lang ako dito sa kawayan na. Ha?
Ay, tatay, nakakawala po din sa gilid.
Tari dyan sa gilid, alam nakita pagkahawak.
Maliliit.
Tatay, mo ba?
Uy, bayan, may lumundag na bangus.
Hindi!
Kuha! Kuha na inay!
<laughs> May bangus na.
Ilabas mo.
Ay, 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 ay.
Ay! <laughs> Nakahuli na ng bangus.
Bakit ito?
Ay!
Tatay, naangat.
Ay! Ay! Busing!
Ano daw?
Naangat niyo.
Oh.
Patay na yun. Huwag mo itatas.
Hindi ka ba tiyata sa to? Salit na nga, beti na nga. Ang ko, ano.
Wala, kuya, ha?
Saan mo binala pag ini?
By this, oy! Ay, sige, ako na.
Kuya, ayan.
Ako na lang kaya hahawak.
Okay lang.
Mamaya.
Alin po tatay ang hahawakan?
Sige, email.
Ito yata madaming bitbit.
Aba, ay nakasangat.
Akin na po.
Oh.
Oh, nakasangat, email.
Yan, hawak ko po dito.
Sangat.
Uy! Uy, malaki yun!
Tasi, kuya.
Muntik na!
Kuya, tasi.
Muntik na yun.
Kaya mo na.
Tinutungtungan ko na nga itong doon sa lambat ay tita.
Oy.
Uy, uy, malalaki.
Ano?
Ah, tatay, ay!
Oh.
Ay, nakawala yung malaki. Ate Huya.
Tasi. Nandito. Nandito, kuya.
Oh.
Hawakan mo yung isa. Isang lambat.
Ayan. Ayan, nakuha po nila ang bangus.
Hindi lalambat.
Tatay, huwag mo kapitin. Ate, bitaw na yan.
Aray.
Ano kuya?
Makakabong po, may malaki.
Baka makawala. Yung malaki ay sa sako na natin ilagay.
Oo, may malaki daw. Oh. Mataba yun.
Baka yun yung nakawala ka na, Nerly.
<laughs> May bidbid.
Kasi malaki.
Kuya, sako.
Oh, isa ko.
Bukay Ate Huya, ang sako.
Ay, sorry, kita tama.
Yung pong malaki ilalagay na sa sako.
Uy, may tambong pati. Masarap maliit yata yun.
Tapos yung maliit pong bangus ay dito na po ililipat ah.
Isang malaki pa bumbong. Tatay. Oh.
Sa may banami.
Uy, dami palang. Ay, dati may alimango. Nakanganga.
Kaya mo na siya.
Baka kayo masipit.
Lalaki ng isda eh. Lalaki po ng bangus.
Uy, yan na.
Uy, daming bidbid.
Ay, bidbid ito.
Mga bidbid. Bupay siyang malaking bangus yata yan.
Ay, ang midbid ay siyang
Yung mga maliliit po nililipat dito sa kabila.
Ay, ito ako yan. Ano?
mapait siyang midbid.
Oo, yan.
Alas mo.
Ay, yung tagapaghalo.
Kailangan mo, tatay, ha?
Ay, isa.
Wala.
Kung may malaki alimango.
Hawak.
<laughs> Ay, naku po.
Baka kayo masipit.
Kaya wala tatay,
Ay,
Aba, may alimango
magkita.
dalawa yata.
nga.
Ba, may mityan pa, uho.
Nasaan?
Ayan, ayan. Ay, magbabawag.
Oo, dalawa, dalawa. Patay kagating. Wala ka ng bidbid.
Pinakalpasan na po yung alimango.
Ah, napakalpasan na, <laughs> hindi ko napansin. Oh, may midbid nga aning malaki.
May bidbid. May bidbid na lalaki.
Ay, busing Ben, may alimango pa. Baka kayo masipit.
O, dyan pa nga isa.
Tayo, hawak mo tayo, tatagal ko.
Baka kayo masipit.
Ito, malalaki na alimango, eh.
Itcha mo. Diyan na. Diyan mo sa may presya, baka tayo kagatin.
Tingnan mo.
Oh, midbid.
Madali. 4 na buwan daw nga lang. Ayan.
<laughs> Laki namin. Kita niya, sisipin.
<laughs> Tanggalin mo muna yung alimango,
Alimango.
Oh,
busing, baka kayo
Para bibit ay.
malaki.
masipit.
Laki ng bidbid ng tatay. Yan eh. Ibang,
Binibilang mo busing yung kuwan, bangus.
Baka may dumpa.
Ay, palalaki na nalimango.
Oh, bola alimango.
Kahit lang.
Baka may dumpa. Mga bangon.
Mga pala apat na.
Bon, may bangus pang isang malaki.
Ito,
Midbid bagay, nakala ko yan, ano ah.
Ay, may bit pala.
Wala naman pala yung bangus ah. Pula-pula na yung nakikita eh.
Kukain ko na po itong bangus kanina ah.
Ay, patay na.
Ate Huya, oh. Sama mo din sa sako. Buhay pa.
Ay, mamamatay na yan.
Napalag pa ng kaunti.
Na mga kuwan.
Ilang bangus bossing ang nahihulog?
Akalima.
15. 17.
May mga isda pa po diyang sari-sari ah.
Pag naghuli kayo, doon ikuha ang malaki.
Mga midbid at saka tambong ay ilalagay na po doon sa sako at yan po ay may rin pang ulam.
Iba mga bansitay.
Ano pa kayo ng isa?
Oo, kay tatay. Ano, isa pa tayo?
Bye tayo.
Aba, ako sa inyo.
Uulit pa.
<laughs> Isa pa. Doon tayo magmumula uli.
<laughs>
Tayo, lalakad uli.
Isa pa daw po.
<laughs>
Uulit pa ng isa.
Dalawang alimango, Maggie.
Pinakalpasan na.
Malalaki ang alimango, yan ay payat.
Payat po.
Tapos pala ilagyan ng pagkain.
Yun yung amin. Yun may kalalap galing doon ah.
Ay, tidadali niya doon.
Dito lang ako.
Dito lang, dito.
Dito lang ito.
Oo nga lang, na makataas ah.
Tayo.
Dapat pala yan ang...
Isa ka, ano na?
Ay, hindi, mga dapat bumili ka na lang ng maiksi. Yung dublihan.
Baka ay makawala.
Pino-pino.
Aba, hindi, malaki na po ganito rin. Dublihan laang.
Ay, paano kung kumuha doon?
Akin na dito.
Nang.
Masyadong...
Dito makakalpas.
Kung idatig na lang, kung datigan pa.
Ay, napakaliwag magdatig.
Bakit?
Aking kukuha na ng bagong sako.
Ay, dapat kayo ganito eh. Dito, kakatiwi dito, arada.
Aba, hindi.
Tayo.
Dito, sa ibabaw ah.
Ay, sa ibabaw nga. Hindi sa ibabaw ang datig.
Ha, yumahin lang.
Tayo.
Dadatigan talaga. Mababa. Kulang sa lambat.
Pupunta pa kayo, pupunta ka pa doon. Dito na lang yan.
Dito na lang ito.
Oh, papasanin na lang mamaya. Ako na papasanin ko tatay.
Sige. Akin ko.
Butnuhan na lang, Ate Huya.
Eh, yung kuwan eh, mga... Kampo nga yun.
Bayo na po ulit sila. Pangalawang saklit po. Gawa ng kanina po ay nakawala yung ibang bangus.
Tagiliran pa man din. Nadadali.
Yan, lagay mo, ipat mo. Yan eh.
Wala ko madami, bidbid. Mga makikitid ay.
Oh!
Uy, laki! Nakawala. Ah. Mataas ang talon.
Kulang nga sa lambat. Hindi natin maitas ay.
Yun yata yung nahuli ni Nerly noon.
Natin ay. Malaki.
Natutungtungan ko pa nga, alam ba tayo?
Ay, oo nga, dapat anong ba tinarito sa parte ito?
Mataas ang talon.
Hindi mo na,
Sayang, yung isa, malaki.
Busing.
kasi nakikita mo kung may kumpadra.
Wow ba?
Kung may banamin.
Oh, laki na yung usang ayun.
Kung may banamin.
Oo, mayroon. Kasi maliliit pa. Hindi pa nalaki.
Yan.
Dami na.
Hindi may ba?
Madaming malalaki.
Marami na po daw uli.
Uy, ano na yun? Alimango.
Binibilis-bilis ako ito eh.
Uy, bayon.
Kung ay nahihikit na.
Tatalunan.
Kung ay nahihikit na ng papa.
Ay, hindi. Ako yung kumalat. Hindi natin lakad.
Sige.
Ako kumalat gawa ng pasok ah.
Ah.
Ako pala abante diyan. Saka ako atras. At makikita doon ah.
Madami ngayon.
Madami.
Madami ngayon.
Ayun sa ako, bebe.
Mamaya kukuhain na ba?
Uy, may nakawala.
Ah. Ano ba?
Siyasangatan talaga.
Pasok mo!
Aba, hindi. Babugan. Ay, ay.
Tataas na po ulit nila yung lambat.
Kaya mo na, di ba ata sa kantay? Ano lambat na yan? Ya, nanin mo to.
No. Oh.
Isunod mo sa tabi. Yan, silaw.
Tas mo, ate! Huwag mo, tas mo!
Ay, nakawala na Ate Huya.
Ate, tas mo!
Ah.
O, tas si tatay!
Oh.
Makakawala yung malalaki.
Ate, tingnan mo!
Nakatakas, ay.
Ate, tingnan mo, kuya!
Oh, lalaki. Kalabsawan doon kay tatay.
Lapit, lapit, dito, lapit.
Mm. Mm.
Eh, ito, ako, aba.
Mm. Sige, ha. Kaya hawakan dito.
Ay, may nakakawala pa.
Hindi na diyan.
Dami ng isda ngayon.
Mas marami ngayon kaysa kanina.
Aba, kasi yan yung bitawan.
Lolo.
Ha?
Bakit nang bulldog ano eh.
Tawag na po, Lolo.
<laughs>
Mas malalaki po yung bangus ngayon.
Nakalalaki po ay sa sako na
Oh, laki na yan. Kaya magalpas. Nakaw, sayang. Laki. <laughs>
Ay, takailaw.
Oh, laki na yun. Oh, laki na yun. <laughs> Yan yata yung nakawala ka na, Nerly, noon.
Ang paligid.
Grabe. Laki.
Wala.
Yung hawak ni tatay.
Aba, baka hindi na isang kilo yan.
Ah! <laughs> Huli ka ngayon.
Iya, ganda na yun. Ano eh?
<laughs>
Iihaw mo na may
iihaw, ano eh.
Laki na yun.
kamatis at saka itlog na maalat.
Oo nga, wag nating ibentayin, busing yung malaki.
Mga sibuyas dito, ano.
Yeah.
Siling green, iihaw.
Iya.
Ating iihaw.
Marami pong malalaking bangus dito.
Ayan po, at dito po inilalagay ah.
Yan pa, timbang ano ho, ini?
Kami alimango.
Ba, baka may alimango po.
Kasag.
Ihahagis po nila dito sa kabilang pitak. Yung bangus pang aerator po namin sa Banamay.
Wala na titang malalaki.
Kabunang patay.
Ewan ko kung may pa.
Pwede na po sa sako yung isda. Oo, ah. Mamaya po itaktak. Pagdating ni na Bossing. Marami pa rin palang bangus doon sa irrigation, honey.
Oo, hindi pala. Madami pa talaga.
Marami pa nakawala.
Oo, dalawa pa ang malaki.
Naglundagan.
Doon pala ngayon na lumampat na eh. Isang guhit.
Ah!
<laughs> Isang kilo.
Mahigit 1 kilo po.
Oo, 1 kilo at isang guhit.
Oo.
Yata.
Oh, laki naman na yan, honey.
Aba, ay.
Patingin, Lolo.
Yan tatay, ang masarap.
Grabe.
Yung babalutan ng may itlog.
Patingin nga po, tatay.
Ibigay.
Oh, <laughs> laki.
<laughs>
Ay, sa lakay ka na yan.
Nakahawak ng malaking bangus.
Ganun, bigay ninyo.
<laughs> 1 kilo at isang guhit.
180, o tinan mo agad, 180 na agad.
Oh!
Ah,
<laughs>
oo, lalaki.
Oh. <laughs> Malalaki na pala ang bangus doon sa irrigation.
Iya. Ang dami.
Gayan po.
Ang dami.
Ay, pag ganun kalalaki. Iya.
Nakikilo na po si Ate Huya.
Ano pa? Para 2 kilo na.
2 kilo ang akin kasi.
Aba, itong maliliit na isda.
Si Tatay po'y paalis na.
Ba, mahigit ito. Sige, mas lang sobra. Yan ang akin.
Sige, tawad na yung sobra at ikaw na may kasali sa pagsasaklit. 2 kilo ang kay Ate Huya.
Mamaya ako Mamaya ako ibigay kay Nilo sa bahay din.
Si tatay daw ay 1 kilo rin. Tapos bigyan mo rin ng sasaklit.
Hindi.
Malalaki na po itong bangus po na nahuli po. Ito po 1 kilo at isang guhit. Ito, laki.
Isang guhit nga, 1 kilo at isang guhit.
1 kilo at isang guhit.
Ito yung huli natin sa biwas ay.
Ito yung pinakamalaki.
Pinakaipas ay. Ay, tatlo lang 1 kilo.
Wow.
Ayan po, nakikilo na po.
Hindi ano.
Kay Tia Flor daw ay 1 kilo, si Loloy daw ay kukuha rin.
Aba, hindi man 1 kilo, mahigit talaga.
Yung iba kay Tia Minda ko, iaalok.
Yung isa. Alin ba ate? Ito isa lang ah.
Abay mo na, nakabukod na yung inyo.
Nakabukod na yung atin.
Ayan, tingnan mo.
Yan.
Ay, wala, kulang.
Lalagyan natin ng isa.
Talo dalawang ganito ah, katamtaman.
Oo, oh, yung katamtaman lang sa kanya.
Yung pong malalaki hindi na namin inihulog sa fish pond at ibebenta na po.
Pag ayaw niya, ay.
Yan ay kay Loloy, 3 kilo. Kay Ate Huya ay 2 kilo. Kay Tia Flor ay 1 kilo.
Ba, kulang.
Kulang. Kulang pa rin. Baka may malaki-laki diyan. Tingnan. Yan ang malapad-lapad ang tayan. Masa.
Sige, hayaan mo ng sobra. Ba't bibigyan mo rin lang ang tatay?
Ay, yung isa.
O, yun.
Ate lang, dalawa.
Oo. Yan po at nagkakaliskis na po si Bossing ng isisigang po namin ngayon. Bangus. At saka po may Tambong. Yung mga ganitong tambong po ang masarap pong isigang, sariwang sariwa. Malasa po ito. Magsisigang na po kami ngayon ang almusal po namin ngayon. Ayan, at ako po ay nagsisigang na. Ito po ay mayroon ng kompleto rekado na po. Saka meron na po itong talong at sili. Lalagyan din po natin mamaya ng talbos po ng kamote. Kamoteng baging.
Kasi madami dati.
Ginagayak na po ni Ate Huya yung mga isda.
Sana naman bibit-bitin na nila. Nakasasama sa. Bye.
Baktot ng dala. <laughs> Ayan po. At ilalagay na po natin itong talbos ng kamote. Wow. Lalanduin lang po natin itong talbos ng kamote at ito po luto na. Ayan po, at nagsasandok na si Milot. Kanya-kanya na lang pong kuha sa kaserola. At kanya-kanya na rin lang pong piga ng kalamansi. Ito po yung pinakang asim natin sa ating sinigang.
Ano kami kamyas?
Kain po tayo.
Halika na, Buseng! Kakain na!
Dali mo si Ibas dito.
Ito ay. Gana. Umilot kanin.
Tulog muna si Ibas, dali mo rito.
Kain na na!
Ang daw aso, dali mo daw doon. Kung anong aso din. Ay ba, ano tawagin mo?
Mamaya ka na magpaligo ng aso.
Two!
Ito po ang kay Milot na ulam. Pinigaan mo na ito.
Opo.
Si Ate Huya po ay maglagay ka, Ate Huya, sa hawong.
Nakatalong. Ay, ako hindi na maglalagay ng sawang. Tama na ito sa akin.
Naka-play kita yung iyong cellphone.
Hindi.
Play mo kita.
O, Ate Huya, ang kidya, magpiga ka.
May sili ba?
Masarap ay may piga. Kukuha na rin ang kanin. Kain na po tayo.
Ang sarap sinigang.
Ito pong aming lamesa ay malayo sa upuan. Pero pwede naman pong ilapit. Pwedeng buhat-buhatin. <laughs> Pwedeng ilapit doon, pwedeng ilapit dito. Kain na po tayo.
Kailan na ako nandun si Milot ah.
Aba, sarap.
Kain po.
Sarap ng kuwan. Sarap ng sabaw.
Ano mas dapat doon?
Ba, humidong pa nga ako eh. Kumadi na ako pala eh. Nanti kami tatanghalian mamaya.
Oo, kay Milot kami bagay.
Ayos.
Tatabagay, uy, Milot. Aba.
Mamaya kaya kumain.
Dalawa pati yung dalawa. Kaya pinita sa susili, doon sa atong taniman. Ha?
Aba, hindi. Ako hindi pa doon napitas. Ito yung dala ko pa nung isang araw.
Nasa plastic din. May kalapit yata nga rin.
Ah, sarap ng sabaw. Ate Kuya, ba't di ka naglagay sa sabaw?
Amin sabaw na naman ito aking kanin.
Sarap. Sabaw pala ay talagang nakakabuhay ng puso.
Pagkakakunti ng sabaw, malasa talaga. Pag yung namin yan.
Nagkakunti ang sabaw ko.
Ha?
Walang tubig. Wala
Hindi, madaming tubig. Ay,
Marami pa sabaw doon. Kaserola.
Nung tiyang kulang, di ko dinamihan.
Kain ng time. Si tatay pa umuwi na.
Ayos, ito pa yung kandun na. Hindi mo halagay, may doon pa siyang
Nakanti ng bangus talaga ito. Natin lang biwasin.
Wala na pati.
Akala ko may nakalpas pa.
Dalawang piraso.
Abay, malaki yung nakalpas pa.
Ay, biwasin, kaya ibis lang.
Ate, ulam pa.
Aba, madami pa nga eh.
Sarap. Naubusin yung gulay. Meron pa doon sa kaserola. Marami pa doon.
Ba, naubos nga nito ang pagkain yung asam, piraso. Pag
Dami pang gulay doon sa kaserola.
Lalo pag gaganitong sinigang na sariwa.
Ang pag sa bayan na iya, hindi makain ng may buntot niya. Kapag dito, iya, lagay.
Hindi, gagawin mo nga, ibabatad mo sa rekado. Lahat-lahat, buntot, sabihin mo eh.
Ayan po at bali kumakain pa po kami. At hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!
Bye-bye.